Oh my God! Wow!
Ne. Ne, kain na tayo. Nagugutom na ako. Ne. Psst. Ne.
Hmm.
Kain na tayo. Nagugutom na ako.
Kain ka na doon.
Hmm, walang gana pag walang kasabay. Sabay na tayo.
Bahala ka dyan eh.
Bilis na. Kain na tayo. Anong oras na, oh. Sabay na tayo para ano, mabudget yung ulam.
Kumain ka na doon, naantok pa nga ako eh. Ang tao to eh.
Sabay pa tayo.
<laughs> No, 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 no.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kain na tayo.
Ayan! Tao to eh. Tulog yung tao eh. Istorbo naman to.
Kain na tayo. Mm. Kain na tayo.
Ano ba yun?
Ano yun? Tinanggal ko yung pawis mo dyan, oh. Pawis na eh. <laughs>
Tao to, tulog yung tao.
Kain na tayo. Anong oras na ba tayo kain? Sabay na tayong kumain.
Istorbo ka talaga eh.
Nagugutom na ako. Wala pa akong kain. Tayo na.
Kain ka na doon.
Tayo na. Kain na nga tayo. Oo. Uh, nakain tayo.
Kain ka na doon.
Hmm, wala akong kasabay. Kaya sabay na tayo kumain. Gusto ko kasabay kita.
Sana all.
Uy. <laughs> Ano ba yun?
Ano ba yun yan eh? Ano pinunas mo?
Ay, yung pawis mo kasi upawis na.
Ano amoy yun?
Amoy. Pawis mo yan, oh. Pawis ka.
Baho!
Wow. Pawis mo yung ginanyan ko, oh. Sabay na tayo kumain.
Oo!
Baho! Ano ba yun?
Para kang bingi.
Kain tayo!
Ano yun?
Yung pawis mo nga, ginanyan ko lang, oh. Ginanyan ko, oh. Ganyan. Mm. Pawis.
Hmm, tapang talaga eh.
<laughs>
So weird.
Grabe.
Ay na tuloy, bumaba na, oh. Mag <laughs> Magi mabisang pampagising sa tulog. Ay, tumayo eh, nagugutom na ako. Wala akong kasabay kumain. Yan, bumaba na tuloy. Yan lang. <laughs>
Two thousand years later.
Ayan na siya, bumaba na guys. <laughs>